Araw po sa inyo mga kaibigan, matagal din po tayo hindi <laughs> nakapag-vlog. Ang iba-vlog po natin ngayon ay yung uh, pagsugpo po ng anti-termite gamit yung uh, Mapecon F three powder. Kapag ka minsan po yung anay, hindi po natin siya pinapansin pagka yung uh, maliit pa yung kanyang nadadamage. Pero pagka yung malaki na, tsaka natin papansinin, medyo malaki na po yung kanyang magiging damage. So, para po yun maagapan, inirerekomenda ko po sa inyo, uh, ito po ay disclaimer lang, ha, hindi po ako nag-a-advertise eh, ng product. Kundi kung ano yung nagamit kong product at alam ko na effective. Ito po yung, katulad ng nasabi ko, yung Mapecon F three powder. Ang Mapecon F three powder po ay isang poison. So, paano po siya pina-apply? Ang usually po ang uh, anay po ay ito ay subterranean, di ba po? Pero alam niyo po ba na hindi lang subterranean ang anay? Minsan ito ay naka-embed na sa kahoy, lalo na po yung mga kahoy na ginagamit ninyo, yung mga pintuan na hindi siya, mga baseboard na hindi siya kiln dry. Yan. Susceptible po yan sa anay kasi hindi po yan nakikita na na-embed na pala sa loob ng kahoy at tapos nagamit sa bahay natin. So, hindi porke uh, walang anay sa ngayon, eh, sa future wala na, hindi po kasiguruhan yun. Lalo na ang ginagamit natin kahoy, katulad ng nasabi ko sa inyo, ay hindi kiln dry. So, kung sakali na meron kayong sa bahay ninyo na merong anay, katulad ng aking na-experience, ang ginamit ko po ay yung Mapecon F three powder at paano po siya uh, ginagamit. Usually, ang anay po, lalo na yung subterranean, para po makapasok sa bahay yan, gagawa po yan ng isang uh, yung tinatawag na earth tunnel, yung or clay tunnel. May ano po yan, yung kulay brown, dadaan sila ron. So, itong powder na to, doon po natin siya ilalagay. Uh, usually, uh, itong powder na to, hindi naman agad mamamatay yung anay. Kung hindi, uh, binibigyan siya ng mga ilang araw. So, ang concept nito ay, pag nilagay natin yung powder, usually, makakaskas to sa kanila o kaya sa snout, madadala nila ito hanggang doon sa kanilang mga kuta. So, pag dinala nito sa kanilang mga kuta, hindi lang yung anay na nakasagi nito ang mamamatay, kung hindi yung mga anay hanggang doon sa queen, dahil dadalhin nila yun doon eh, papunta dahil sila yung nagpapakain sa queen, di ba? So, dadalhin nila yun hanggang doon, so hanggang sa masugpo yung anay.
Mm-mm. Nagtago ka agad siya eh.
Makababalik yun doon sa kanila, ano eh, pinanggalingan eh.
Hmm.
Kasi may pheromone yan, yung ano, trail pheromone
Anong tawag doon? Uh,
na, na babaybay nila yung kanilang trail yan.
tapos pupunta sa pinaka-reyna.
Mm.
Papatayin niya yung colony, no?
Mm.
Okay. Yung na-experience kong anay dito sa bahay, hindi siya subterranean. Kung hindi, naka-embed na siya dun sa may uh, hamba. Yan. So itong hambang to, uh, hindi siya kiln dry. So maaaring yung nung kinabit siya, nandun na yung anay. Kasi kung mapapansin niyo, walang pinagdaan ng anay yan. So yan ang aking na-experience. Hanggang sa uh, hindi namin pinapansin nung una, so kumalat na. Uh, umabot na dun sa may uh, baseboard. Tapos umabot na rin dun sa may cabinet. So pinatret na natin kasi medyo dumadami na. At least nandito pa siya sa baba, wala pa dun sa taas. Yan, ito naman yung sa may baseboard. Yan. Medyo kaya pinahabulan na natin ng treatment. Yung puti-puting ito, yung nakikita nyo, yun yung nilagay namin na ano, uh, Mapecon F three powder. Yan nilagyan namin kaya nawala na yung anay.
Tapos yung mga hindi uh, pa yung mga hindi pa nalagyan, nilagyan ay wala pang anay, nilagyan na rin namin. So ganyan. Dito ganun din. Yan. Mapapansin niyo wala na siyang anay simula nung trinit namin kasi more than seven days na. Yun lang, tinitignan-tignan ko baka sa iba naman. Ang pagtitreat po kasi hindi basta-basta tinitreat yan kasi pag binulabog mo, kakalat yan eh. Kaya ang ginawa namin yung powder para hindi siya agad uh, mamamatay. Kasi ang ano ng powder ito, uh, Mapecon F three powder, poison yan. Pagka ito nilagyan namin sa ibabaw, hindi naman talaga dapat lagyan kasi dito dati maraming anay na. So nilagyan na yan. Pero usually tinutusok lang dapat yan eh.
Uh, dito ko na po tatapusin ang aking pagbablog. Maraming salamat po sa inyong panonood. At disclaimer lang po, inuulit ko po, hindi po tayo nagpo-promote ng uh, anti-termite product. Kundi yung ating present po sa inyo na Mapecon F three powder ay ito po yung ginamit na materyales dito sa may bahay. So, yun po nakita natin effective, kaya sinare ko po sa inyo. Meron uh, mga nanonood ngayon sa akin na meron silang problema tungkol doon sa anay, eh makatulong din po sa inyo. So, hanggang sa muli, ito po ang inyong lingkod, si Papa Rolly, nag-iiwan ng maraming pagpapasalamat.